Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan, bagay na bagay pala kay Fyang, sinuot uli. Pero iba naman, long sleeve ni JM. Ayan, makikita nyo dyan. Kahit yung manager ni JM, nagpost yan sa Facebook na bagay na bagay kay Fyang ang damit ni JM. At syempre si JM, puring-puri naman ang kanyang BFF na suot nito ang kanyang damit. Nakita na ni JM na bagay din kay Fyang. Pero maagang bardagulan ang trio. Ayan, maaga nilang biniro si Fyang kasi si Fyang nga ay magluluto ng pancake. Sabi nga ni JM kay Binsoy, hayaan mo na. Eh, may gustong matutong magluto eh, oh, diba? Ang saya lang nila, good vibes lang kahit walang halong malisya. Pero dito sa labas ay kinikilig na sa simpleng biruan ni Fyang at ni JM. So, abangan na lang natin. Grabe yung mga nominado subok ngayon. Ang lalakas. Sina Kai, Fyang at Jaren. So, parang kabado ang Team Fyang pero fight, fight, fight lang. So, yun lang po guys ang ating update. So, ngayon hanggang sa muli. Bye-bye!